Go. Gina, one. Gago, putik.
Wala, nakaganyan
Tangina.
Ang lupit!
talaga. Agay ka sakit. Ala, grabe, murag no ay.
Lillard!
Bumelo ka ba ng konti, James? Huwag yung ganun. Malapit siya sa ano eh.
Malapit siya sa bato, buwelo pa ng konti.
Inig adto ba murag
Gerald!
Kinakabahan ako eh. Kinabahan ako kanina.
G Lord!
Buelo, buelo ka. Ano mo?
Gerald!
Tumalon ka talaga.
Ay lagi mo diha oy, nagpalabi na kay mo diha, bahala mo. Sige na talo oy.
Sige na!
Gerald! Gerald!
Pwede na tang iprito.
Tawa niya, Gerald eh.
Pagdalay na mo, oy! Hala ay! Mga...
Bumelo ka. Lakasan mo ah. Lakasan mo. Persahin mo.
Tapos mo ako. Sige, dali, dali.
James.
Sige!
Bumelo ka. Tumalon ka talaga. Tumayo ka. Huwag umupo.
Ate girl, sige lihok diha kay makatuwad ka.
Mas mataas pa doon kay Makamaka yung talon mo ah.
Dugay, <laughs> kanina pa na palumpag.
Isipin mo yung dito, yung distansya dito, isipin mo yung distansya dito. Bumuo ka ng distansya.
Wala na sa tadiritanan, oh, yate.
Nak, uy.
Pagdalay na mo, oy! Kay malumpag.
Tuslo sa dagat ko.
Ay, ano ito?
Kay init.
Init. Sino? Ano ka diya?
Ah! Mulayot na babae.
Sige, bantay lagi.
Buo man sila. Sige!
Lagi tuslo kay init.
Kinakabahan ako pag may mga pumalpak eh. Ah. Ay, James! Dito ka tumalon sa may halamanan, no? Sa tinalunan ko, kasi wala dito masyadong bato dito sa gilid eh.
Oh!
Dito.
Oh, yan, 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 yan.
Sige!
Plain.
Nakabalik na lang, walga sa palagi.
Na, Gerald, di mo na mau eh.
Wala pala eh. Kala ko muruami ka, Jelord eh. Gina.
Boy, pick up! Ano yung pick up? Di sa bubble gang ba? Boy, pick up.
Tara, turut.
Bubble gang ba?
Ah.
<laughs> Yung bisis pa ko no.
Pag ako tumalo na.
James. James.
Hi!
Hi!
Mulayat mulayat na.
Oh, malayat.
Dili ay, dili.
Dali na mga dayon.
Sige. Ge, go!
Oy! James, panlayat na mo kay manlayat sad na. Manlayat sad. Tatalon din yan.
Tatalo na yan!
Tumalon na kayo dyan, tatalon din yan.
Talo na oy, na. Bayan oy.
Dara!
Na dire. Oy, makmak!
Ah!
Kailangan pa lang.
Oh, para may lakas sa loob siya.
Sa akin, napunit dalawang beses.
Sisew!
Pakita ko siya ka, nawara ka.
James!
Nawala kay mo siya
Ano ba naman laki ng tiwala ko sa'yo, men?
Ay, taway. Hindi pa nag-isip.
Dahil layat og kusog.
Talaga.
Dali ay! Kapag dali, grabe, magabian jud ta ni ay.
Mahal na mahal kita.
Bukas pa tayo makakauwi.
Sige na, Mac. Mahal na mahal kita.
Labanan mo yung takot nyo.
Sasaluin kita dito. Dito mabis mo ah.
Oh, masarap dyan.
Sa mga gitugnaw na ka?
Oy, basta di mo mulayat lagi, biyaan na mo.
Tugnaw na ka?
Bala ni mo oy.
Gitugnaw na ka?
Let dong, Jilord.
Ay, ligo, maligo ka?
Let Jilord.
Ha?
Lang.
Basta, lakasan nyo yung talon ha. Lakasan nyo yung talon ha.
Maligo ka?
Baka sumabit kayo sa bato eh.
Okay, muntik-muntik ka na eh.
Muntik na sa'yo, kinabahan ako sa'yo. Alam mo ba?
Wiwi ko nun yan yung agas na.
Nag-alala ako sa'yo.
Wiwi ko nun yan yung agas na.
Pagaya ni mo.
Ay, pataya ni mo eh.
Ikot naman ako no. Ikot naman ako na, di mo na mahog.
Sige na oy, ala.
Lubi, lubi.
Ha?
Ingon siya wiwi, ang agas na di ay.
Nga to ta? Dunggo ta nga to?
Sige na kuya.
Tara.
Ano mo?
Nga naman. Nga naman lagi. Ano nga mga total langoy ta nga to? Langoy ta ha. Langoy ta nga to ha.
Naitim na lang ha.
Ay, hindi magkamulayat.
Bukan tenga ko, bahala ka.
Natatakot yan.
<clears throat> Sige na, James! Please.
Forgive me. Hoy, maguba na ng pambot. <laughs> Awa, nakabalik na lang. Ay, nako, oy.
Ina, uy, gusto ko masaya. Panganaog na lang mo, uy! <laughs> Ohok man mo, uy. Mura na mig-ata, ani.
Mabanlaw man mo.
Ulit di po, naunsa naman mo.
Ang init, oy. Init talaga dito.
Ayun there.
Yung nagdadalawang isip, bumaba na.
Bitaw.
Yung nagtatatlo, wag na. Umuwi.
Ayun, nanguros yung usa, oh.
Sige, Lord.
Boy, pick up!
Sige na.
Ay, si Talo na.
Buta na, uy.
Unsa ra kadangaw, oh?
Lakasan mo yung talon ha.
Huwag ka tumingin dito, tanga. Dito ka tumingin.
Kuya Rimel, Jod, Rimel.
Baka mano ka dyan, oh, sa may bato.
Sige, go!
Sige Lord, ikaw Lord.
Sige, Lord! Sige, Lord! Sige! Kaya ni Kuya Makmak, ikaw sad! 1!
Kaya ikaw ihap sa imong kagalingon ay.
1! 2!
2, 3, go!
3, go!
1, 2, 3, go!
Go! Boy, pick up!
Atay!
Lingo, lingo lagi, lingo, lingo lagi. Ataya, kaya din ako di.
Go! 1!
Lingo mo sad.
1, 2, 3, go!
<laughs> Oh, idol!
Ah. Sungogon ba? Sungogon ba? Sungogon.
I love you!
Ay, biga ng bata!
Tatalo na yan!
Tatalon na
Tatalo na
Na yan!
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 Woo!
Tatalo na yan!
Tatalo na yan!
Tatalo na yan!
Bala! Hala, bala!
1!
Walay sakit, kuya!
Ala!
<laughs> Gago! <laughs>
Lupigan sak, manghod!
Oo.
Ah!
God na.
Paminawa ninyo si J-Lord!
Tumayo ka, James!
Tama lagi ka mo.
Medyo pagkagising.
Kuya Rodimer, panay tawa eh!
Ray, mura tag mulayat ang yatay.
Unsay pagtuo ninyo?
Walang ginawa, panay tawa! Maguba na ni Pambot! <laughs>
Budots Gang! Tumalon na!
Ano na, uy? Tagal naman eh. Anong peso na lang hintay dito?
Mga Budots Gang! Tumalon na!
Anak, ano?
Ano ba? Budots Gang!
Ikaw mo layat ka, Dedok?
Tumalon na!
Layat ka? Hindi ko na.
Wag! Sabaloy kita!
1!
One! Ano ba lumangoy?
Adyak mo yung paa mo.
1!
Ipadyak mo lang.
Ikaw ka.
Pumadyak ka lang.
Sakaling kita.
Hindi.
<laughs>
Mak, mak.
Baliw ka.
<laughs> May tinuturuan lumangoy ba?
Hoy, Jobert! Jesus!
Ang unang ano natin, basic, yung langoy ng ano, aso.
Basic, basic. Oh, basic.
Ganyan langoy. Oh.
Oo, oh, tinuod yun.
Kumakahol.
Uy, gaya, uy. Oy, 2 oras na kami dito.
Adyak mo paa mo.
Ang init na, grabe!
Grabe sila ay! Alas 4 na.
Na. Para mata mananghid yung kuyog tagari ang ato ng kuan.
Dugay na kayo, G. Dugay na kayo.
Naligo lang.
I-post, post ha. I-post, i-post.